Inihayag ng Malacañang na dapat irespeto ang desisyon ng korte sa pag-abswelto kina Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, dating Chief of Staff nitong si Gigi Reyes at Janet Lim-Napoles sa P D A F case. Samantala, buong pagmamalaki naman ng Palasyo na patuloy ang pag-usad ng kampanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior laban sa korupsyon kasunod ng pagsasampa ng iba't ibang kaso laban sa mga individual na sangkot sa anomalya sa infrastructure projects. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Nanawagan ng Malacañang sa publiko na igalang ang desisyon ng korte matapos maabswelto sina Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, dating Chief of Staff nitong si Gigi Reyes at negosyanteng si Janet Lim Napoles sa fifteen counts ng kasong graft na may kaugnayan sa kontrobersyal na Priority Development Assistance Fund o P D A F scam. Sa pahayag ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, iginiit niyang ang korte na ang nagsalita at nararapat lamang na igalang ng lahat ang naging pasya nito. Nang tanungin kung hindi ba ito nakakaapekto sa tiwala ng publiko, lalo na tila walang napaparusahan sa mga malalaking kaso ng katiwalian, sinabi ni Castro na mahalagang maunawaan ng publiko na ang Pangulo ay naninindigang dapat ay kumpleto ang ebidensya bago magsampa ng kaso.
Yun nga po ang nais nating ipahiwatig sa taong bayan. Ang Pangulo, ang gusto niya kapag nagsampa ng kaso, hindi mabilisan. Dapat kompleto ang ebidensya. Dahil pagka nagkataon, konti lang mong pagpaka- pagkakamali, especially criminal case ito. Any doubt, at kapag hindi po naakusahan o nag, na, nagkaroon ng judgment beyond reasonable doubt, talaga pong magkakaroon ng acquittal.
Tiniyak din ni Castro na walang kinalaman ang palasyo sa naging desisyon ng korte sa kaso ni Enrile, na kasalukuyang nagsisilbi bilang Chief Presidential Legal Counsel ng administrasyon.
Paano po tayo makakapagbigay ng anumang impluwensya sa korte? Korte po yan. Uh, may separation of powers at kailangan po natin igalang kasi pag hindi po natin ginalang ang mga desisyon ng korte, magiging chaotic uh, country po tayo. So mahirap po yun. Dapat
Dagdag pa ng Palace official, kailangang patuloy na pagkatiwalaan ng publiko ang justice system ng bansa. Samantala, ibinida ng Malacañang na patuloy ang pag-usad ng kampanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior laban sa korupsyon, kasunod ng pagsasampa ng iba't ibang kaso laban sa mga individual na sangkot sa mga maanomalya at ghost infrastructure projects. Sinabi ni Castro na nananatiling determinado ang administrasyon na papanagutin ang mga sangkot sa katiwalian kaugnay ng mga proyekto ng infrastruktura. Ibinahagi rin ng opisyal na nakapagsumite na ang Commission on Audit ng dalawampu't isang fraud audit reports habang nakapagsampa naman ang Bureau of Internal Revenue ng apat na kaso ng tax evasion. Samantala, ang Department of Public Works and Highways ay nagsampa na ng labing tatlong reklamo at nakatuklas ng apat na raan at dalawampu't Ghost flood control projects. Dagdag pa rito, nakapagsampa na rin ng isang kaso ang Independent Commission for Infrastructure at inaasahang labing lima pang kaso ang isusumite sa mga susunod na linggo. Bukod sa mga kasong naisampa, sinabi ni Castro na ang Anti-Money Laundering Council o A M L C ay nag-freeze ng mahigit limang bilyong pisong halaga ng mga ari-arian, kabilang ang mga bank account, insurance policies, motor vehicles, real estate at e-wallets na pagmamayari ng mga individual na sangkot sa katiwalian. Naglabas din ng Immigration Lookout Bulletin Order laban sa siyamnapu't dalawang personalidad at persons of interest.
Tuloy-tuloy ang aksyon kontra korupsyon. Ang mga hakbang na ito ay tungo sa mas masigasig na pagprotekta ng administrasyon sa kapakanan ng bawat mamamayan at pagbabantay sa kaban ng bayan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.